Hello! Welcome back to my channel. Ayan, ito po ay simpleng video lang na aking naalalang gawin. Actually, naluto ko na yung gulaman. So, nakalimutan ko kasi kanina. Pero ayan, naluto ko na siya, napatigas ko na rin siya. Nilagay ko siya sa ref no, after ko siyang naluto. Ayan, tapos tumigas na siya. So, ayan, nahiwa-hiwa ko na yan. Ayan, nilagay ko na rin dyan yung isang box, isang Tupperware. So, ilalagay ko ulit itong isa. Simple lang po ito para may mainom lang ngayong tanghali pagkain namin. Isang gatas lang naman yan ang ihahalo ko. So, ito yung isa pang gulaman sa Tupperware na napatigas ko. Ang hirap pag ako lang ang nagbibideo sa sarili natin, di ba? Hawak sa kabilang kamay ang camera, tapos sa kabilang kamay ang ginagawa. Ay naku, ewan na laang. Pero sige lang, para lang makagawa tayo ng video. So, ito yung gatas. Sa gatas na malapot kasi available ko. So, ayan, gatas na malapot para hindi na mag-aasukal. So, sakto lang yan sigurado. I'm sure. Isang pichel, isang gatas. So, okay na siya. Pangpatawid uhaw. <laughs> At saka sa tanghali, masarap uminom sa ganito. Mainit na panahon pag tanghali. Sasabihin mo sa pag-lunch, masarap na yan. Very simple, pero okay na yan, di ba? Pero medyo napalaki nga yung pag-cut ko ng ano dyan, ng gulaman. Pero ayos lang yan kasi pambahay lang naman. Tsaka hindi man tayo expert. So, okay na yan. Look, ano, di ba? Masarap. Tsaka sakto lang yung tamis niya sa isang lata. So, yan. Sana mag-enjoy ang aking mga apo. Thanks!